Napansin mo ba na parang mas mabilis na tayong mapagod ngayon? O mas madalas na tayong nakakalimot ng maliliit na bagay, tulad ng kung saan natin nailagay ang ating salamin o susi? Minsan, parang mas madalas tayo makaramdam ng pananakit ng katawan at mas mabilis tayong tablan ng ubo o sipon. Kung nararamdaman mo ang mga ito, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin na nasa edad 60 pataas ang nakakaranas ng ganitong pagbabago sa ating katawan. Ito ang natural na proseso ng pagtanda at minsan nakakalungkot isipin na parang humihina na tayo. Ang hirap tanggapin, di ba? Lalo na kung gusto pa nating maging malakas, masigla at aktibo para sa ating mga pamilya, para sa ating mga apo, at para patuloy na mag-enjoy sa bawat araw. Gusto nating magkaroon ng mas mahabang buhay na may kalidad, na malusog ang puso, matalas ang isip, at matibay ang resistensya. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga simple tayong pwedeng gawin para labanan ang paghina na ito? Hindi ito kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong therapy. Ang sekreto ay nasa likas na yaman ng ating bansa mismo. May mga prutas na sa unang tingin ay ordinaryo lang, pero puno pala ng kapangyarihan at tinatawag nating mga milagro para sa ating kalusugan. Mga prutas na parang mga maliliit na kayamanan na makakatulong para hindi tayo madaling matanda, mapanatili ang talas ng ating isip, palakasin ang ating puso at patibayin ang ating immune system. Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 sa mga miracle berries na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain para humaba ang ating buhay ng may kalidad at palakasin ang ating utak, puso at immune health. Simple lang ito mga kaibigan, pero malaki ang magiging epekto sa ating buhay. Kaya siguraduhin panoorin ninyo ang video na ito hanggang dulo dahil may isang bagay akong ilalabas na siguradong ikagugulat ninyo at magbibigay ng bagong pag-asa. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay sa mga kamangha-manghang milagro ng kalikasan na matatagpuan dito sa ating bansa. Ang una nating tatalakayin ay ang isang prutas na marahil ay nakita na ninyo sa tabi ng kalsada, sa bakuran ng mga kapitbahay o sa mga bakanting lote. Madalas itong balewalain dahil sa liit nito, pero ang totoo, isa itong higante sa mundo ng nutrisyon at kalusugan. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi ang ating paboritong aratiles na tinatawag ding Singapore cherry sa ibang lugar. Naalala niyo pa ba noong bata tayo at naglalaro sa ilalim ng puno ng aratiles sabay pitas at kain ng mga hinog na bunga? Yung tamis at kaunting asim nito ay nagbibigay ng kakaibang saya. Pero alam niyo ba na bukod sa tamis na ito, Punong-puno ang aratiles na mga sustansya na napakahalaga para sa ating mga nasa edad na. Ang mga maliliit na pulang bunga na ito ay siksik sa antioxidant. Ano ba ang antioxidant? Ito yung mga sundalo sa ating katawan na lumalaban sa mga free radicals o mga masasamang elemento na sumisira sa ating mga cells at nagpapabilis ng pagtanda. Kapag marami tayong free radicals, mas mabilis tayong tumanda, mas madali tayong magkasakit, at mas malaki ang tsansa natin magkaroon ng mga chronic diseases tulad ng sakit sa puso o Alzheimer's. Ang aratiles ay mayaman sa flavonoids at phenolic compounds na mga uri ng antioxidant. Ibig sabihin, ang pagkain ng aratiles ay parang naglalagay tayo ng panangga sa ating katawan laban sa mga sakit at laban sa pagtanda. Para itong isang natural na anti-aging pill na abot kaya at masarap pa. Bukod sa antioxidant power nito, ang aratiles ay kilala rin sa kakayahan nitong magpababa ng blood sugar level. Ito ay napakahalaga para sa ating mga Filipino, lalo na't mataas ang porsyento ng mga nakakaroon ng diabetes sa ating bansa. Kung mayroon kayong kapamilya na may diabetes o kung nasa pre-diabetic stage kayo, ang regular na pagkain ng aratiles ay maaari makatulong na balansehin ang inyong asukal sa dugo. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang dahon ng aratiles ay ginagamit din sa traditional medicine para sa layuning ito. Imagine, ang simpleng prutas na ito ay may kakayahang tumulong sa isa sa mga pinakakaraniwang sakit ng ating henerasyon. Para itong isang libreng gamot na tumutubo lang sa paligid. Hindi lang yan. Alam niyo ba na ang aratiles ay nakakatulong din sa ating puso? Mayroon itong nitric oxide na nakakatulong mag-relax ng mga blood vessels, kaya nakakababa ito ng blood pressure. Kung may problema kayo sa alta presyon o kung gusto niyong panatilihing malusog ang inyong puso, ang aratiles ay isa sa mga dapat ninyong isama sa inyong diet. Para sa immune system naman, bagamat hindi ito kasing yaman ng vitamin C tulad ng ibang prutas, mayroon pa rin itong sapat na vitamin at mineral na sumusuporta sa ating resistensya. Ang pagkakaroon ng malakas na immune system ay mahalaga para maiwasan ang madalas na pagkakasakit, lalo na sa ating edad na mas madaling kapitan ng impeksyon. Paano natin isasama ang aratiles sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakasimple. Pwede nyo itong kainin ng sariwa diretso mula sa puno pagkatapos hugasan. Masarap din itong gawing jam, smoothie, o kaya naman ay dagdag sa inyong mga salad.
May mga gumagawa din ng aratiles tea mula sa pinatuyong dahon. Para sa akin, ang pinakamasarap na paraan ay ang kainin ito habang nakaupo sa ilalim ng puno, tulad ng ginagawa natin nung bata pa tayo. Ito ay hindi lamang nagbibigay sustansya, kundi nagbibigay din ng pakiramdam ng nostalgia at kapayapaan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng puno ng aratiles, huwag na kayong magdalawang isip na kumuha at tikman ang milagro nitong dulot.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang miracle berry na napakakilala din sa ating bansa, lalo na tuwing tag-init. Naaalala niyo pa ba ang mga tindahan sa gilid ng kalsada na nagtitinda ng mga bungkus-bungkus nito? Yung kulay ube na prutas na may matamis na lasa na minsan ay may kasamang alat kung sinawsaw sa asin? Ito ay walang iba kundi ang ating minamahal na duhat o tinatawag ding Java plum. Ang duhat ay hindi lamang masarap kundi isa ring powerhouse ng kalusugan, lalo na para sa ating mga matatanda. Ang duhat ay isa sa mga pinakamabisang natural na solusyon para sa pagkontrol ng blood sugar. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ito itinuturing na milagro para sa mga may diabetes. Ang mga buto, balat at laman ng duhat ay mayroong mga active compounds na nakakatulong sa pagpapababa ng glucose levels sa dugo. Kaya naman kung may diabetes kayo o kung gusto ninyong iwasan ang pagkakaroon nito, ang duhat ay dapat ninyong isama sa inyong diet. May kakayahan din itong mapabuti ang function ng pancreas, ang organ na gumagawa ng insulin na siya nagkokontrol sa asukal sa dugo. Para itong isang natural na gamot na hindi lang nakakatulong sa sakit, kundi masarap pa. Bukod sa benepisyo nito sa blood sugar, ang duhat ay mayaman din sa antioxidant tulad ng aratiles. Ang kulay ube nito ay mula sa anthocyanins na isang uri ng antioxidant na kilalang kilala sa kakayahan nitong labanan ang pagkasira ng cells at protektahan ang ating katawan mula sa iba't ibang sakit, kasama na ang cancer. Ang antioxidant na ito ay nakakatulong din na panatilihing malusog ang ating puso. Pinipigilan nito ang pagbuo ng plaque sa mga ugat na siyang sanhi ng alta presyon at atake sa puso. Kung gusto ninyong magkaroon ng malakas na puso na kasing lakas ng inyong pagmamahal sa inyong pamilya, kumain ng duhat. Para sa immune system naman, ang duhat ay mayaman sa vitamin C. Alam naman natin kung gaano kahalaga ang vitamin C para sa pagpapalakas ng ating resistensya. Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon.
Bukod pa rito, ang duhat ay mayaman din sa iron na mahalaga para sa paggawa ng red blood cells. Kung kulang tayo sa iron, madali tayong mapagod, manghina at maging anemic. Kaya, ang duhat ay hindi lang masarap, kundi nagbibigay din ng enerhiya at sigla sa ating katawan. Paano natin isasama ang duhat sa ating pang-araw-araw na pagkain? Kadalasan, kinakain ito ng sariwa kasama ang buto na idinudura. Pwede rin itong gawing juice, jelly, jam, o kaya naman ay gawing suka na mayaman sa benepisyo. Ang iba ay gumagawa ng duhat wine. Sa mga prutas na ito, mas mainam na kainin ng sariwa para makuha ang lahat ng sustansya. Kung may madaanan kayong nagtitinda ng duhat ngayong tag-init, huwag din niyong palampasin ang pagkakataon. Isipin ninyo na hindi lang kayo nag-enjoy sa lasa, kundi nagbibigay din kayo ng malaking tulong sa inyong kalusugan.
Ngayon na napag-usapan na natin ang aratilis at duhat, dalawa sa mga pinakapamilyar at abot kayang miracle berries na ito. Dumako naman tayo sa susunod na kamangha-manghang prutas na may kakaibang kakayahan para palakasin ang ating katawan, lalo na ang ating immune system. Ito ay ang guyabano.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang prutas na sadyang napakayaman sa ating kultura at kalusugan na ginagamit pa nga ng ating mga ninuno bilang gamot. Ang prutas na ito ay may kakaibang hugis, madalas ay malaki at may berdeng balat na may tulis-tulis. Pag binuksan, bumubungad ang puting laman na may malalaking itim na buto at ang amoy at lasa nito ay sadyang nakakapresko at matamis-asim. Ang pinag-uusapan natin ay walang iba kundi ang guyabano o soursop sa Ingles. Bagamat hindi ito technically isang berry sa botanical na kahulugan, ang benepisyo nito ay kasing laki ng mga powerhouse berries na ating tinalakay at ang kapangyarihan nito ay talagang kahanga-hanga. Kaya naman, isa rin ito sa mga milagro ng kalikasan na dapat nating bigyan ng pansin.
Ang guyabano ay kilalang kilala sa buong mundo, lalo na sa mga bansa sa tropiko, dahil sa napakalakas nitong kakayahan na magpalakas ng immune system. Ito ay mayaman sa vitamin C, na alam naman nating lahat ay napakahalaga sa paglaban sa mga sakit at impeksyon. Sa ating edad, mas madali tayong kapitan ng sipon, ubo at flu, kaya ang pagkakaroon ng matibay na resistensya ay napakahalaga. Ang guyabano ay hindi lang basta nagpapalakas ng immune system, kundi mayroon din itong mga compounds na tinatawag na acetogenins na pinag-aaralan pa ngayon dahil sa potensyal nitong labanan ang cancer cells.
Bagamat kailangan pa ng mas maraming pag-aaral, ang posibilidad na ito ay nagbibigay ng pag-asa at nagpapakita kung gaano kalaki ang potensyal ng prutas na ito.
Para sa ating utak, ang guyabano ay naglalaman ng thiamine at riboflavin na mga B vitamins na mahalaga para sa proper brain function. Ang mga bitaminang ito ay nakakatulong sa paggawa ng energy sa ating utak at nagpapanatili ng malusog na nerve cells na mahalaga para sa memorya at pag-iisip. Kung minsan ay nakakalimutan natin ang mga pangalan o nakakalito ang mga simpleng bagay, ang pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa B vitamins ay maaaring makatulong. Bukod pa rito, ang antioxidant content ng guyabano ay nakakatulong din protektahan ang brain cells mula sa oxidative stress na konektado sa neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Ang pag-aalaga sa ating utak ay kasing halaga ng pag-aalaga sa ating katawan at ang guyabano ay isa sa mga natural na paraan para gawin ito. Para sa puso naman, ang guyabano ay mayaman sa potassium na mahalaga para sa pagkontrol ng blood pressure. Ang pagkakaroon ng normal na blood pressure ay susi sa pag-iwas sa sakit sa puso at stroke na parehong karaniwan sa ating edad. Mayroon din itong dietary fiber na nakakatulong magpababa ng cholesterol levels. Ang fiber ay hindi lang para sa digestion, kundi malaki rin ang papel nito sa kalusugan ng ating puso. Kaya sa bawat subo ng guyabano, hindi lang sarap ang inyong matitikman, kundi isang malaking benepisyo din para sa inyong pinakamahalagang organ, ang inyong puso.
Paano natin isasama ang guyabano sa ating diet? Napakadali. Pwede niyo itong kainin ng sariwa, direktang kinukuha ang puting laman mula sa balat. Napakasarap din nitong gawin juice, smoothie, ice cream o kaya naman ay halo-halo. May mga gumagawa din ng guyabano tea mula sa dahon nito na pinaniniwalaang may karagdagang benepisyo sa kalusugan. Personal kong paborito ang guyabano shake, lalo na sa mainit na panahon dahil bukod sa nakakapresko ay napakasarap at napaka-healthy pa. Ang pagkonsumo ng guyabano ay hindi lamang isang simpleng pagkain, kundi isang paraan din ng pagpapahalaga sa ating kalusugan at pagsuporta sa ating lokal na mga magsasaka.
Ngayon, dadako naman tayo sa ikaapat nating Miracle Berry na marahil ay hindi kasing sikat ng aratiles, duhat o guyabano sa mga palengke, pero mayaman din sa sustansya at matatagpuan sa ating mga probinsya. Ang prutas na ito ay ang bignay o tinatawag ding currant tree sa Ingles. Ang bignay ay isang maliit na prutas na tumutubo ng grape at kulay pula hanggang itim kapag hinog na.
Ang lasa nito ay matamis, asim at medyo astringent. Kung hindi nyo pa ito natitikman, isa itong prutas na dapat ninyong subukan dahil sa napakaraming benepisyo nito sa kalusugan.
Ang bignay ay isa sa mga pinakamayamang source ng antioxidant sa ating bansa. Tulad ng aratiles, ang kulay ng bignay ay indikasyon ng mataas na content nito ng anthocyanins na napakalakas na antioxidant. Ang mga antioxidant na ito ay mahalaga para labanan ang oxidative stress sa ating katawan na siyang nagpapabilis ng pagtanda ng ating mga cells at nagiging sanhi ng iba't ibang sakit kasama na ang cancer, sakit sa puso at neurodegenerative diseases. Sa bawat maliit na bunga ng bignay, parang nilalabanan natin ang mga masasamang epekto ng pagtanda at pinoprotektahan natin ang ating mga cells mula sa pinsala.
Para sa puso, ang bignay ay naglalaman ng potassium na nakakatulong mapababa ng blood pressure at nagpapanatili ng malusog na ritmo ng puso. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa potassium ay mahalaga para sa mga nasa edad na upang maiwasan ang mga komplikasyon na may kinalaman sa puso. Bukod pa rito, ang fiber content ng bignay ay nakakatulong din magpababa ng kolesterol na isang malaking factor sa pagbuo ng plaque sa mga ugat. Kaya, kung gusto niyong panatilihing malakas at malusog ang inyong puso, isama ang bignay sa inyong diet.
Para sa immune system, ang bignay ay mayroong sapat na vitamin C na nagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga virus at bakterya. Ito rin ay mayaman sa iron na nakakatulong sa paglaban sa anemia at nagbibigay ng sapat na enerhiya sa katawan. Kung madalas kayong nakakaramdam ng pagod o panghihina, maaaring kulang kayo sa iron. Ang bignay ay isang masarap na paraan para makakuha ng importanteng mineral na ito. Mayroon din itong anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapagaan ng mga pamamaga sa katawan na madalas na sanhi ng pananakit ng kasukasuan na karaniwan sa ating edad.
Paano natin isasama ang bignay sa ating pang-araw-araw na pagkain? Dahil sa matamis, asim at medyo astringent na lasa nito, masarap itong gawing jam, jelly o wine. Ang mga pinatuyong bunga ay pwedeng gawing tea. Pwede rin itong kainin ng sariwa, bagamat ang iba ay mas gusto itong may kasamang alat para mabalansi ang lasa. Sa mga probinsya, madalas itong ginagawang sawsawan o inihahalo sa mga lutuin. Ang pagdiskubre sa bignay ay parang pagdiskubre sa isang nakatagong kayamanan na puno ng benepisyo. Huwag matakot subukan ang mga lokal at indigenous na prutas dahil sila ang tunay na ginto ng ating kalusugan.
Ngayong napag-usapan na natin ang aratiles, duhat, guyabano at bignay, alam kong excited na kayo para sa huling miracle berry sa ating listahan.
Ito ay isa sa mga pinakapamilyar at pinakamahal na prutas sa puso ng bawat Filipino at marami na sa atin ang nakinabang sa benepisyo nito nang hindi natin namamalayan. Ang prutas na ito ay ang bayabas.
Sa ating paglalakbay sa mundo ng mga miracle berries na maaaring magpabago ng ating kalusugan, dumating na tayo sa huling ngunit hindi pinakamaliit na prutas sa ating listahan. Ito ay isang prutas na sadyang nakaukit na sa ating kamalayan mula sa mga awit pambata hanggang sa mga lutuin ng ating mga nanay at lola. Kilala sa kanyang kakaibang amoy, matamis at minsan maasim na lasa, at ang madalas nating pagkain nito tuwing tayo ay may sakit. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi ang bayabas o guava sa Ingles. Bagamat ang iba ay iniisip itong isang simpleng prutas, ang totoo, ang bayabas ay isa ring tunay na milagro na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na diet, lalo na sa ating edad na kailangan ng matinding suporta ang ating katawan.
Ang bayabas ay sikat na sikat dahil sa napakataas nitong vitamin C content. Sa katunayan, ang bayabas ay mas mataas pa sa vitamin C kaysa sa orange. Alam naman natin kung gaano kahalaga ang vitamin C para sa pagpapalakas ng ating immune system. Ito ang ating panangga laban sa sipon, ubo, flu at iba pang impeksyon na madalas nating kapitan. Sa edad na 60 pataas, ang ating immune system ay unti-unting humihina. Kaya kailangan natin ng tulong mula sa mga pagkain tulad ng bayabas. Hindi lang ito basta nagpapalakas ng resistensya, kundi nakakatulong din sa pagpapabilis ng paggaling mula sa sakit. Naalala niyo pa ba nung bata pa tayo, kapag may lagnat o sinisipon, ang lola natin ay nagpapainom ng nilagang dahon ng bayabas? Yan ay dahil sa taglay nitong medicinal properties na kinikilala na noon pa man.
Para sa ating puso, ang bayabas ay isang tunay na kaibigan. Ito ay mayaman sa potassium na mahalaga para sa pagkontrol ng blood pressure. Ang pagkakaroon ng normal na blood pressure ay susi sa pag-iwas sa sakit sa puso at stroke na parehong malaking banta sa ating kalusugan sa pagtanda. Bukod pa rito, ang bayabas ay sagana sa dietary fiber. Ang fiber ay hindi lang maganda para sa digestion na madalas nating problema sa edad na ito, kundi nakakatulong din itong magpababa ng bad cholesterol, LDL cholesterol sa ating katawan. Kapag mababa ang cholesterol, mas maliit ang tyansa ng pagbuo ng plaque sa ating mga ugat na siyang sanhi ng arteriosclerosis at atake sa puso. Kaya sa bawat pagkain ng bayabas, hindi lang natin pinapalakas ang ating resistensya, kundi inaalagaan din natin ang ating puso.
Para naman sa ating utak, ang bayabas ay mayaman sa B vitamins, particularly ang vitamin B6, pyridoxine, At vitamin B3, niacin. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga para sa malusog na paggana ng utak at nerve function. Nakakatulong sila sa paggawa ng neurotransmitters na siyang nagpapadala ng signal sa ating utak. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng memorya at pagpapabuti ng cognitive function. Kung minsan ay nakakaranas tayo ng brain fog o hirap sa pag-concentrate, ang mga nutrients sa bayabas ay maaring makatulong. Ang antioxidant content ng bayabas ay nagpoprotekta rin sa brain cells mula sa pinsala na mahalaga sa pag-iwas sa memory loss at iba pang brain-related issues na karaniwan sa ating edad. Ang bayabas ay mayroon ding lutein at zeaxanthin na mga carotenoids na mahalaga para sa kalusugan ng ating mata.
Sa pagtanda, karaniwan ang paghina ng paningin. Ang mga nutrients na ito ay nakakatulong protektahan ang ating mata mula sa pinsala at maaaring makatulong sa pag-iwas sa macular degeneration at katarata. Kaya, hindi lang utak, puso at immune system ang nakikinabang sa bayabas, pati na rin ang ating paningin.
Paano natin isasama ang bayabas sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali. Pwede nyo itong kainin ng sariwa, kainin pati balat at buto kung hindi kayo bothered sa buto. Pwede rin itong gawin juice, smoothie, jam, jelly, o kaya naman ay ilagay sa salad. Ang dahon ng bayabas ay popular din na gamitin bilang tea. At alam naman natin na ginagamit din ang pinakuluang dahon ng bayabas para sa paghugas ng sugat dahil sa antibacterial properties nito. Ang bayabas ay isang prutas na sadyang napaka-versatile at puno ng benepisyo. Kaya sa susunod na makakita kayo ng bayabas, huwag na kayong magdalawang isip na bilhin ito at isama sa inyong diet. Ito ay isa sa mga pinakamabisa at abot kayang regalo ng kalikasan para sa ating kalusugan. Ayan, narating na natin ang dulo ng ating paglalakbay sa mundo ng mga miracle berries na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain. Tinalakay natin ang aratiles na siksik sa antioxidant at nakakatulong sa blood sugar. Ang duhat na napakabisa sa pagkontrol ng asukal sa dugo at pagpapalakas ng puso. Ang guyabano na isang powerhouse para sa immune system at mahalaga sa kalusugan ng utak. Ang bignay na mayaman din sa antioxidant at nakakatulong sa puso at immune system. At ang bayabas na isang bitamina C powerhouse at benepisyo para sa utak, puso at paningin. Mga mahal kong kaibigan, tandaan natin na ang pagtanda ay isang natural na proseso. Pero hindi ito nangahulugan na kailangan nating hayaan ang ating katawan na humina.
Sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit na pagbabago sa ating lifestyle at pagkain, tulad ng pagsasama ng mga miracle berries na ito sa ating diet, malaki ang magagawa natin para mapanatili ang ating lakas, sigla at talas ng isip. Ang mga prutas na ito ay hindi lang masarap, kundi abot kaya at accessible pa sa ating bansa. Hindi kailangan ng malaking pera para maging malusog. Ang kailangan lang ay kaunting kaalaman at disiplina sa pagkain. Inaasahan ko na marami kayo natutunan sa video na ito. Gusto ko marinig ang inyong mga karanasan. Nakakain na ba kayo ng alinman sa mga prutas na ito? Anong paborito ninyo? May iba pa ba kayo nalalamang miracle fruit na gusto ninyong ibahagi? Huwag magatubiling magkomento sa ibaba. Ang inyong mga kwento at ideya ay malaking tulong sa ating komunidad. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nahanap ninyong nakakatulong, paki-like naman at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin ninyo ay makikinabang din. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video tungkol sa kalusugan at kapakanan para sa ating mga senior citizen. Sama-sama nating tahakin ang landas tungo sa mas malusog at mas masayang pagtanda. Tandaan, maliit na pagbabago, malaking benepisyo. Live your best life at every age. Kayo po ang aming inspirasyon.